John.
Andiyan.
Ate!
Ayun.
Ayan, oh.
Ay, si Gingging.
Ayan na.
Ate!
Oh!
Si Gong, si Gonggong yun.
Ate, kung ang anak mo... Ayan. Ate! Asan na ba yung ate?
Ako, baka nag-e-emote na naman yan si ate.
Naku, malamang.
Malamang.
Sandali lang. Ate! Ate!
Uy.
Uy.
Na, na, nako.
Asan na ba si ate?
Parang nakakalat lang yung...
Hindi ko malaman kung saan napunta si ate. Kanina nandito lang, iniwan ko. Ay, nako. Buti pa lumabas muna uli ako para ma...
Uy. Nako, papakialaman ni Gingging. Oh.
Uy.
Ay, naku, hindi ako ganun. <laughs> Bakit kaya <laughs> nandito to?
Yung totoo. Nakabukas pati, oh.
O, oh, eh, ako, wala naman akong alam.
Nakakalat-kalat lang yan.
Bakit kaya nandito tong diary?
Asa si Lola?
O, eh, tsaka hindi niya naman basta-basta iiwanan to.
Buksan mo na.
Naku, ayokong makialam, Tito Sen.
Wala naman siya eh.
Nakikialam sa ano. Alam mo, ang pinakamahirap yung makialam ka sa mga bagay na hindi sa'yo.
Sabagay, o, totoo yun.
Oo.
Bukas na eh.
Yung nakikibasa, masama yun. Ay!
Ay.
Uy.
Naapektuhan.
Hoy! Hoy! Tinidora! Tinidora!
Ate,
Bakit mo binabasa to?
eh, alam ko.
Akin to eh! Akin to!
Alam ko, sa'yo yan.
Akin to, hindi mo dapat ito binabasa!
Hindi ko naman binabasa, tinignan ko lang.
Ang sulat kamay?
So, so, sorry ate, eh, iniwan mo kasi dito eh.
Kahit na hindi sa'yo ito, Tinidora, respeto naman. Hoy! Pag hindi sa'yo, wag mong pakialaman.
Ate, ay, cool ka lang. Hindi ko naman pinakikialaman. Iniwan mo, eh, burara ka. Tapos ako aanuhin mo. Wala naman akong tinignan. Konti lang naman yung nabasa ko.
Ano ba?
Bakit mo ba naiwan yan?
Eh, kanina ko pa ito hinahanap. Eh, ulyanin na ata ako, na-stress ako eh.
Pero ate, konti pa lang yung natignan ko. Naiyak ako, ha?
Ano, tinatanong ni Bossing, ano raw yung nabasa mo?
Bossing, hindi pwede sa ere.
Uy. M T R.
Hindi pwedeng sabihin.
Kompi.
M T R C B?
Opo, text ko na lang sa inyo.
Ano, ano mga salita? Meron bang mga sandata, ganon?
Opo. May mga, mga, parang panahon na hapon, may bayoneta pa no, nabasa.
Ah, mga balaraw.
Grabe, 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 grabe. Yung, ayan,
Mga balaraw ng pag-ibig.
Oo.
ganon. Mga ganon, grabe. Ate, sobra ma.
Mga nabuksan ng langit, mga ganon.
Opo. Sobra palang nangyari sa inyo ni Anselmo.
Basta next time, wag mong bubuksan.
Teka, ano ba yung dala mo?
Ay, eto nga pala. Ayan, para sa'yo.
Para sa akin.
Eh kasi ulyanin ka na, di ba?
Ay, tinidora.
Bili kita Hindi! Para ito, regalo ko to kay Marvic. Tsaka kay Poleng, para sa kasal nila. Swerte raw ito.
Grabe.
Ah,
Kaya bumili ako nito.
Dadalhin sa Maldives?
Opo, oh, oh, oh. Malinis yan, no? Hinugasan ko yan. Oh.
maganda, maganda yung nabili mo.
Maganda, oh.
Tsaka, oh yan.
Bago ba yan? Baka naman gamit na.
Bossing, ano lang naman, slightly used lang naman to.
Ako rin, meron din ako nabili.
Ano yan?
Eto, oh.
Para sa kasal din?
Ano to? Trip to Paris. All expenses paid.
Wow!
Wow.
Wow.
Wala na ngang bahay, may trip to
Pa
Honeymoon.
Paris.
Tapos kakanta ka, touch the moonlight shine on Paris.
<laughs> Hindi. Joke lang. Kung saan naman ako kukuha ng pera.
Nagtaka nga ako eh.
Ano yung regalo nyo, Lola?
Eto. Eto, Marvic.
Kaldero?
Kal ay.
Kalderong sira.
O sirapa?
<laughs> Natanggal pa yung handle.
Sinira mo eh. Ah, hindi. Ganun pala talaga.
Sirapa?
Ganyan talaga pag bago,
Tanggal lang.
Kaldero, kaldero
ihigpitan mo yan.
Oo.
ng puno ng bigas.
Ay, swerte yan.
Para masagana ang kanilang pagsasama.
Puti ng bigas.
Yung, ah.
Ganyan yan.
Salamat naman, pinartihan nyo kami doon sa nahingi nyo noong isang araw.
Mm. Opo, ano yan eh?
Maharlika.
Kay Missus Martinez.
Maharlika.
<laughs>
Oo, special yan.
Maharlika to, boss.
Maharlika ito.
Special, Maharlika. Thank you, Lola.
Excited na ako. Yes.
Thank you, thank you, Lola.
Thank you po. Sana magustuhan niyo ninyong dalawa to. Pero talaga excited na ako, ha. Dalawang tulog na lang. Ayan na, dambana na.
Oo nga.
Pero mas excited